Nagtungo si Don Filipo sa bahay ni Pilosopo Tasio at sila'y nag-usap. May ilang araw nang nahihiga ang pilosopo dahil sa mabilis na panghihina ng katawan.
Hindi ko kayo mabati sa inyong pagbibitiw ng tungkulin, sapagkat ngayon ay kalaban na ninyo ang Gwardiya Sibil.
Batid ba ninyo na ang mga nahuli kong gwardiya sibil ay pinawala ng hindi man lamang inusig? Kung walang pahintulot ang aking puno, ay wala akong magagawa. Wala po akong magagawa sa bayang natatakot. Tingnan ninyo si Ginoong Ibarra na sumunod sa paniniwala ng marami.
Iba ang katayuan ninyo kay Ginoong Ibarra. Ang nasa niya'y magtanim, at upang magawa iyon, ay kailangang magbigay siya sa kalikasan. Ang tungkulin ninyo'y magpasunod, kaya't kayo ang nangangailangan ng lakas.
Ito ba ang inyong paniniwala?
Wala na tayo sa panahon ng pagsisiyasat kung ano ang Diyos at sa pagsusuri ng mga bagay na hindi maunawaan. Sinisiyasat natin ngayon mga bagay na nakapaligid sa atin. Pakinggan ninyong mangusap ang ating mga kabataan. Dumalaw kayo sa loob ng paaralan at hindi na ninyo maririnig ang mga pangalan nina Santo Tomas, Suarez, Sanchez, Amat at iba pa na dinarakila namin noong araw. Hindi na maaaring sugpuin ng kumbento ang bagong kilusan. Ang mga Diyos-Diyosan ay mawawala na.
Sinabi ninyong kasama ng pagkakasulong ang mga Heswita, ngunit bakit po sila tinutuligsa sa Europa?
Ang Pilipinas ay tatlong dantaong naiwan ng daong ng pagsulong. Kaya't ang mga Heswita sa Europa ay papaurong, samantalang dito'y kumakatawan sila sa pagsulong.
Nagtanong si Don Filipo upang ibahin ang usapan.
Ibig ba ninyo ng gamot?
Ang mga mamamatay ay hindi nangangailangan ng gamot. Ang gamot ay para sa inyong maiiwan. Ipakisabi lamang kay Ibarra na nais ko siyang makita bukas. May mahalaga lamang akong sasabihin.
Nagpaalam na si Don Filipo na taglay ang malabis na kalungkutan. Dumating si Elias sa bahay ni Ibarra.
Sunugin ninyo lahat ang mga kasulatang makapipinsala sa inyo at tumungo kayo sa isang pook na malayo sa panganib.
Bakit?
Sapagkat nabatid ko ngayon ang isang pag-aalsa at kayo ang pinangangalandakang puno upang kayo'y masawi.
Isang pag-aalsa at sino ang may kagagawan?
Hindi ko masabi sa inyo sapagkat ayaw ipagtapat ng isang inupahan.
Hindi ba sinabi sa inyo kung sino ang umupa sa kanya?
Opo, pagkatapos na hilingin sa aking ilihim ko, ay sinasabing kayo raw.
Diyos ko!
Kumilos na kayo ngayon din sapagkat ang pag-aalsa ay nakatakda ngayong gabi. Umiwas kayo, ilayo ninyo ang inyong sarili sa panganib, alang-alang sa inyong bayan.
Saan ako paroroon? Ngayong gabi hihintayin ako ni Maria Clara.
Kahit saan, ngunit huwag lamang dito, sa bahay ng isang may kapangyarihan, upang hindi masabing kayo ang nasa likod ng kilusan.
At kung isuplong ko ang pag-aalsa,
Kayo ang magsusuplong? Sasabihin ng mga mag-aalsang, kayo'y taksil at duwag. Ang iba na may magpaparatang na gumawa kayo ng pakana upang kayo'y magtamo ng karangalan.
anong dapat kong gawin?
Sunugin ninyo ang lahat ng inyong mga kasulatan. Tumakas kayo at hintayin ang anumang mangyayari.
Tumulong si Elias sa paghanap ng mga kasulatang makapipinsala kay Ibarra nang bigla siyang napahinto sa isang kasulatan.
Nakilala ba na inyong pamilya si Ginoong Ibarramendia?
Mangyari pa, siya ang ama ng aking nuno.
Ama ng inyong nuno si Don Pedro Ibarramendia?
Opo, ang aming apelyido ay pinaikli sapagkat lubhang mahaba.
Siya ba ay taga Vizcaya?
Opo, ngunit ano ang nangyari sa inyo?
Kilala ba ninyo kung sino si Don Pedro Ibarramendia? Siya ang taksil na nagbintang sa aking nuno at naging sanhi ng aming kasawian. Matagal ko nang pinaghahanap ang apelyidong yan at ngayon inihandog sa akin ng Maykapal. Pagbayaran ninyo ang lahat ng aming kasawian!
Tinakbo ni Elias ang sisidlan ng mga sandata datapwat ilang saglit lamang ay nabitiwan din ang balaraw na kinuha at nilisan ang bahay. Hindi kumain ng hapunan si Maria Clara sapagkat ayaw niyang makaharap sa hapag si Linares bukod pa sa paghihintay niya sa pagdating ni Ibarra.